Ang ating topic ngayon ay tinatanong ni Alex, Ma'am, bakit kailangan mo pang mag-S S? So yan ang ating pag-uusapan for today's video. Sasagutin natin yan. Kung interesado kang malaman, please keep on watching. Pero bago yan, kung bago ka pa lang sa aking channel, please consider to like this video and subscribe my channel. Alam nyo kung bakit nag-E S S ako kasi minsan, yung bang gusto ko lang ng sarili ko nga, pinapaligaya ko yung sarili ko. Yung bang uh, minsan nalulungkot din ako, minsan yung bang pantanggal ko na nga mga problema ko. Wala naman sigurong taong walang problema. So minsan yun yung uh, daan para maibsan yung lungkot ko, yung problema ko, yun yung ginagawa kong sandalan, yung aking sarili. So kapag ka nag-E S S ako kasi, natutuwa ako sa sarili ko. Yung mga parang proud ako sa sarili ko kasi nagagawa kong paligayahin yung sarili ko. Sumasaya kasi ako kapag ginagawa ko yon. At kapag ka, halimbawa natapos ko, masarap yung tulog ko. Nakakatulong din kasi yung pag-E S S sa sarili natin para makatulog tayo ng mahimbing at makatulong din para mawala yung ating mga problema. Bukod sa nakakagana siya ng isip, halimbawa, nag-S S ka, halimbawa, malayo ka sa iyong uh, kasama, sa iyong asawa, malayo ka. So, maganda talagang nag-E S S tayo para yung ating isip ay uh, mas magiging kapaki-pakinabang, mas mabilis mag-isip, maliksi mag-isip, yung mga ganyan. At nakakatulong yan para mas maging uh, matagal yung ating mga buhay. Bukod sa kung sa mga lalaki ay nakakatulong para hindi magkasakit yung kanilang mga teeth dyan. So, nakakatulong din yan kahit sa mga babae para hindi sila tuluyang matuyot. Ayan. So, sana nasagot ko ng tama ngayong tanong. And if you like this video, please consider to like this video and subscribe my channel. Thank you for watching. See you on my next vlog.